Huwag mo nang patulan ng mga ano, basher.
Ayan, ilang kilo kaya ang pusit na tunay? 10 kilo. Paldo, paldo. Hello, shout out nga pala dyan. Hi. <laughs> Shout out niyan kay Nanay Linda. Nag-viral ang kanyang ano, <laughs> video. Ayan, laki.
1.5 views.
Wow.
Tamis ka.
Double version. Tam-isa, ang pusit ha. Ayan. Pusit na tunay yan. Ayan. Mahal yan ang kilo.
Hindi pala sa kapitan.
Baka nasa lighthouse ang ano.
Attendant?
Attendant.